Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa policy ng mga sellers na no video, no return policy, lalo na sa mga online shopping apps like Lazada at Shopee. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So valid ba ang no video, no return policy na kapag hindi mo na videohan ang pag-unwrap sa package at kapag may defect ito, ay hindi mo na maibabalik ang defective item at mag-request ng refund? So the short answer po is no. Ipinagbabawal po ito sa batas natin na Republic Act seven three nine four or yung The Consumer Act of the Philippines. Under this law po kasi, considered as deceptive, unfair, and unconscionable action sa part ng seller ang pag-impose ng no video, no return policy. Lalo na kapag bumili ka online like sa Lazada or Shopee at nagkataon na defective pala yung product na nailagay. Kasi ayon sa batas, karapatan ng bawat consumer or mamimili na mag-request ng refund or exchange once defective ang product na natanggap. Pero yung batas kasi natin is enacted pa way back nineteen ninety-two. So hindi pa uso ang mga online shopping noon. So dapat isa ito sa mga dapat bigyan pansin ng mga mambabatas natin na pag-aralan ulit at kung kailangan may i-amend, ay i-amend nila para maproteksyonan pareho ang karapatan ng mga online sellers at ng buyer nila. Personally kasi, I find naman na reasonable yung pag-impose ng no video, no return policy, lalo na sa mga products na nakaseal like gadgets at sa mga other products na masyadong expensive. It's for the security din naman kasi ng mga online seller para sa mga hindi matinong buyer. Also, another point is yung no video, no return policy ng seller is hindi naman kasi nito totally dinideprive ng karapatan yung buyer na mag-ask ng refund or exchange kapag defective yung product na natanggap. Since sa online shop binili, madalas hindi naman personal na mai-return ng buyer yung defective product at maipakita na defective nga talaga ito. So ang remedy na lang ng seller is to impose a policy na videohan muna yung product na talagang defective para may proof talaga yung buyer sa kiniklaim nito.
So, isa talaga dapat ito sa i-take into consideration ng mga mambabatas natin. Dapat ma-regulate yung policy regarding sa rights ng seller at sa rights ng buyer if yung sale transaction is done online. Example, sa Lazada or sa Shopee. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!